Nike mga boss, Giannis.
Ito, ayaw mo.
Di ko lang sigurado kung anong Giannis na to, pero Giannis, Nike Giannis. Outsole. Tsaka may puti siya.
Ito yung orange, oh.
Kailan dumihin to. Pero maganda. Pang forma.
Ito, pwede naman to.
Ito Durant to ah. K D.
Ayun, no, pwede yan, no.
Ito K D. Di ko alam kung K D sixteen.
Ganda din naman yun, oh.
Kung anong K D na to.
O kaya itong green, Jen.
Ha?
Itong green. Embroidery.
Ito, anong, ano naman to? five million. Nasa ten thousand. Yung master sa pangalan ng Nike. Walang Durant, ah, walang Ja three yung hinahanap ko.
Ay, tingin nga tayo son sa ano? Saan ba yan?
LeBron twenty-three.
Sa Converse.
Ito ano to? Yan ang bahala sa pangalan mo, boss. Kobe. LeBron twenty-three.
Ito pala yung white, oh.
four,
Kobe din, kaso white siya.
four nine, nasa ten thousand. Ayan, Kobe. Yan kapareho yan. Kobe White. Ayun.
Ilab maganda.
Maganda. Pang forma.
Kaysa sa ah, kulay asul. Kulay asul pangit.
So yun lang. Ja three sana yung hinahanap ko. Wala. Sayang.
Maganda siya, nandito siya sa ano, nasa sa may bilog.
Walang Ja Morant.
Ito, dahil
Tapos dito may Luka. Tatum ba to? Tatum.
Tingin ako dito sa labas.
three nine. Jordan Tatum. Ito, Luka. Arso. Ay, hindi. Hindi Luka. Ito. Ganda. four two, eight thousand. Jordan. Pwede. Manalo. eight thousand peso. Wala na for pang babae na. Ganda. Pang pang forma. three seven, seven thousand. Jordan. Pang forma, three six. Ito. Type ko. Nike. Jordan. three seven, seven thousand. Wow, wow, ang price. Jordan. Anong Jordan to?
So yan, walang masyadong ano bago dito sa Jordan tsaka Nike.